Okay, good morning, good morning mga buddy. Pag-usapan natin itong ano, uh, isang bayan sa Batangas na palagi din nating nadadaanan kapag tayo ay nagra-rides, lalong-lalo na papunta tayo sa Taal Lake. And katunayan nga, itong mga huling uh, linggo, nandyan tayo sa may Sinisian, sa Lemery. So pag-uusapan natin ay ang mismong uh, bayan ng Lemery. Kasi may mga nababasa rin ako sa mga comments ng ating mga video, lalong-lalo na kapag tungkol dito nga sa, sa Taal Lake, uh, sa kanyang mga eruptions, sa Sinisian Hot Spring, nababanggit itong, itong Lemery na kung saan ito daw eh dati wala, wala itong ano ito eh, itong mismong lugar na to eh sa mapa. So medyo na-curious tayo at isa lang yung paraan para ating tingnan kung meron nga bang uh, makikita tayo na ano na artikulo na isinulat noong unang panahon or ano mga pwedeng makapagbigay ng uh, pruweba na wala talaga itong lugar na ito noong unang panahon. So ang una kong ginawa mga buddy ay uh, nag-search ako sa Google. Ito, yan, Old Taal Lake Map, at dito lalabas yung mga image na kung saan eh makikita natin yung mga mapa. So may isang mapa na medyo uh, kinuha nito yung attention ko, itong isang ito. Yan. So pag i-click natin yan, makikita natin ito ay uh, seventeen forty-one map. So maaaring ang gumawa nito eh yung mga Kastila, siyempre, no. Pero hindi natin masasabi kung accurate talaga itong uh, mapa na to. Pero dito sa parting ito mga buddy, ayan. So kita nyo yan, yan yung Pansipit River. Ito Balayan Bay to. Ito ay Batangas Bay. Ayan ang Mabini or yung Kalumpan na Peninsula. So dito yung Pansipit River. At mapapansin ninyo na itong pinakabunganga niya, yung pinakabungad, ha, dito sa may Balayan Bay ay malaki yung guwang niya. Ayan. Tapos papasok siya papunta dito nga sa uh, lawa ng Taal. Di ba natalakay na natin mga buddy na dati ay salt water, no? Tubig alat itong lawa ng Taal dahil nga lang sa pagputok ng Bulkang Taal ay nasaraduhan na nasaraduhan itong Pansipit River. Pero dito sa seventeen forty-one map, napansin ko na malaki yung ano niya, yung kanyang uh, entrance papunta. So yan, oh. Yan. So sinasabi ko lang dito na ano ha, uh, hindi natin alam kung accurate talaga yung pagkakadrawing dito, pero yan ang lumabas dito sa isang uh, mapa. Okay, so dito naman sa isang mapa na nakita natin, may bilog na kulay pula yan. So yan din yung ano, yun din yung uh, mismong Pansipit River. At mapapansin natin na dito nga sa parteng ito, medyo may kalakihan yung kanyang ano, yung kanyang uh, bunganga, yung from ano, from Balayan Bay, no. Pero inuulit ko, hindi natin alam kung alin dito yung eksakto na talagang magpapatunay na ang mga mapa na ipinapakita dito ay ganun nga noong unang panahon. So ito ay I think seventeen forty-one din. So depende siguro sa pagkaka-drawing ng uh, may kabisado dun sa lugar na yon. So ngayon mga buddy, puntahan natin itong uh, Google Map mismo at tingnan natin yung yung present na itsura ng Pansipit River. Ganon din ang Taal Lake at saka dito sa may Balayan Bay at saka dito nga sa may parte ng Lemery. So ito. So kita ninyo itong parte na to. So dito may ano eh, may tubig pa yan eh sa bunganga niya, no. At ito yung uh, Pansipit River na medyo makitid na nga. Ayan. Tapos ang bayan ng Lemery ay nandito. So dito sa parte namang ito ay Taal. Ayan. Kung mapapansin niyo, nagsanga yung ano, yung uh, Pansipit River dito sa kabila, saka dito. At kumbaga parang uh, pinag pinapalibutan nito yung ano, yung lupa na kung saan nandun yung bayan ng Lemery. Okay. May nakita ngayon akong isang artikulo na kung saan ang title nito mga buddy ay When Taal Lake Was Not Yet a Lake. Ayan siya.
Yan. When Taal Lake is not yet a lake. So, basahin natin. When Taal Lake was not yet a lake, that the towns of Taal and Lemery are starting to display volcanic fissures. Yan, para makita nyo habang binabasa ko ha. Due to the recent phreatic eruption of Taal volcano last January twelve. So, tinutukoy yung uh, twenty twenty eruption. Kasi na nathala to January twenty-one, twenty twenty by Pepe Alas. Uh, ah, last January twelve should not be surprisingly had their people known their violent geological history. So before the mid eighteenth century, Taal Lake was technically not a lake because it was connected to Balayan Bay via a wide channel. So malawak pa, encircled in red, yung pinakita ko sa inyong mapa. Creating what is now, ito ha, ito, ito yung ano eh, medyo naintriga ako eh. Ulitin natin na, before the mid eighteenth century, Taal Lake was technically not a lake because it was connected to Balayan Bay via a wide channel. Subsequent eruptions buried this channel. Ha? Subsequent eruptions buried this channel, creating what is now a large part of the municipality of Lemery. Named or pinangalan after Jose Nicolas Francisco Pablo Lemery, ang ano, gobernador general na namuno sa bansa noong time pa ni Rizal. So one old Spanish newspaper, the name escapes me at the moment, even reported that a huge chunk, ayan, ito, sabi dito, that a huge uh, chunk of a mountain called Binintiang Malaki, that picturesque little cone that we all know from postcards, was flung all the way to where Lemery is now situated due to a violent eruption. So, ibig sabihin, uh, yung Binintiang Malaki ang nag-erupt at ayon dito sa artikulo ni Pepe Alas, may uh, lumipad papunta doon sa lugar na kung saan nandun yung Lemery na huge chunk. Ha? Sabi dito ha, huge chunk of a mountain. So malaking piraso ng uh, uh, ano, ng bundok. So ang siguro tinutukoy dito, yung mga boulder na galing sa bulkan. Pero ang sinasabi dito, ang bulkan na yun ay yung Binintiang Malaki. Yun yung scoria cone na kitang-kita, or yung cinder cone, kitang-kita kapag ikaw ay nasa Tagaytay. Nang akala natin, yun na mismo ang Bulkang Taal, which is parte lang siya ng Bulkang Taal. So yan ha, was flung all the way to where Lemery is now situated due to a violent eruption that closed the channel, blocking the waterway. Thus, Taal Lake was born. So that cataclysmic event also trapped several sea animals, including bull sharks. Imagine, no, nung unang panahon, merong mga bull sharks, may mga pating sa Taal Lake. I think yung pinaka-last na taon na nakita ito ay nineteen thirty. Kung hindi ako nagkakamali ha. So yan ha, bull shark inside the lake. When the lake's salinity subsided due to years of rainfall, ayun na nga, uh, from Taal Lake, from uh, salt water, ay unti-unti dahil nga uh, nasaraduhan, naging tubig tabang na siya. Due to years of rainfall, these sea creatures learned to adapt to it, no? So na-adapt ng mga mga isdang ito, ng mga bull sharks, pati na rin yung ano, yung anong mga isda dito, yung maliputo and yung tawilis. So yan po yung ano, yung ayun, tama tayo mga buddy, no? Uh, nineteen thirty. Today, what is perhaps a remnant of that ancient channel is now the Pansipit River, which divides Lemery from the heritage town of Taal. Both towns, especially Lemery, sit on fragile grounds. So ito mga buddy, kung mababasa nyo dito sa parting ito, ayan o. Both towns, especially Re- Lemery, sit on fragile grounds. Pag sinabing fragile, di ba? Uh, very, ano to, uh, kung baga sa, sa, sa ano, babasagin, no? Madaling masira, madaling uh, magwatak-watak. So yun kaya ang dahilan mga buddy kung bakit palagi ding binabaha ang Lemery. Well, para sa akin, dahil kung titingnan yung mga buddy sa sa mapa, eh talagang napakababa na parte ng lugar na yan. Dito nga sa sa Google Map natin, ayan, itong parte na to, napakababa talaga ng lugar na yan. Kahit check nyo yung sa Google Earth, yung elevation, halos kapantay siya ng ano eh, ng ng dagat.
Hindi kagaya nitong ano, hindi kagaya nitong uh, bayan ng Taal na medyo nasa itaas na siya. So yan yung ating ano, yung ating naobserbahan at nabasa, and shout out dito sa article na to na ginawa ni Pepe Alas.